Hi mga kakikis! For today's video, magpaka-plantita ulit tayo. Alamin natin yung mga Aglaonema varieties na meron tayo na maswerte ngayong twenty twenty-four. Ah, samahan niyo ako. At sa mga bago pa nga lang pala sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe at pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating video. Tara, samahan niyo ako.
Ang Aglaonema o Chinese Evergreen ay isang uri ng halaman na nabibilang sa Aroid family. Ayon sa aking na-research, uh, ayon sa kultura ng mga Chinese, isang daan taon na itong pinaniniwalaan na nakakapagbigay ng swerte at itinuturing itong lucky plant. At ngayong twenty twenty-four, Year of the Redwood Dragon, ang nirerepresenta nito ay ang mga kulay na red at white o silver. Kaya ang pinapayo na ipasok sa loob ng mga bahay na variety ng Aglaonema ay yung mga may red at white pigment sa kanilang mga dahon. Ang tawag sa Aglaonema na may red pigment sa kanyang dahon ay Red Academy Aglaonema, at yun naman pinaka-common na may white pigment na variety ng Aglaonema ay ang Aglaonema Snow White.
So ayun guys, hindi man tayo Chinese, bilang isang plantita at love natin yung mga halaman, naniniwala tayo na ang mga halaman hindi lamang pampaganda ng paligid, hindi lamang pampaganda ng loob ng bahay, kundi nakaka-attract din sila ng, ah, swerte. At alamin natin ngayon kung ano-ano ba yung mga Aglaonema varieties na meron tayo sa garden na maswerte ngayon twenty twenty-four. So, ngayong twenty twenty-four, Year of the Wooden Dragon, uh, maswerte daw ang Aglaonema varieties na may red pigment sa kanilang mga dahon at saka may white pigment. So, unahin na natin yung ating mga Aglaonemas na may mga white pigment sa kanilang dahon. So, ang pinakaswerte na Aglaonema variety ngayong twenty twenty-four na white, may white pigment ay itong si Snow White. Sa mga variety ng Aglaonema na may white pigment, ito yung pinaka-common. Ito yung pinakamadaling makita. At saka, usually sa lahat ng mga garden, na mga garden store, hindi mawawala itong si Snow White Aglaonema. Kasi isa to sa pinakamadaling alagaan, pinakamabilis magsaha, at saka hindi siya sensitive So, uh, dahil nga sa madali itong alagaan, napalago ko na siya katulad nito. At saka, meron pa rin akong mga ilang pots din sa paligid. At itong variety din ito yung usually na ipamimigay ko sa mga kaibigan ko na nanghihingi ng plants dahil nga ito yung pinakamadaling alagaan. So, ito yung ating si Snow White. Sunod naman sa ating white na meron tayo ay itong si White Peacock. So, si, uh, bali, start ko pa lang din siyang inaalagaan, itong variety na to. So, kaya nag-iisa pa lang to, hindi pa siya nagbe-baby. So, antayin ko muna mag-baby para mapalago natin. Ito naman si ating White Peacock. And then next, ito naman si White Angel. Ito din, bali dalawang variety lang yung meron ako. Ay, dalawang variety, dalawang piraso lang yung meron pa lang ako. Hindi pa rin sila nagbe-baby. Yung isa maliit pa. So, ito naman ang ating si White Angel. Sunod naman natin yung sa ating mga aglonema na may red pigment. So, sa aglonema naman na may red, actually, ang dami ko ng beses nag-try na mag-alaga ng mga imported na may red, katulad ng Suksum, uh, Super Red, at saka Red Shandang. <laughs> Wala. Puro failed, namamatayan ako. So, ito yung mga variety na nag-thrive dito sa akin sa garden. So, uh, ito si Red Emerald. Yan. Bali, may isa siyang baby. So, madark yung dito niya sa may linya niya. Ito ang ating si Red Emerald. Tapos ito naman, si nine karat. Try ko palang mag-alaga. So, ito pa lang yung, bali, sa karat family, nag-try din ako ng ten karat. Wala, hindi ko pa siya nabuhay. So, ito pa lang muna yung nabuhay ko. And mga siguro pag nagkaroon ulit ng budget, magta-try ulit ako ng ten karat. Tapos, ito naman, si ating Big Roy. So, yan. Ito dito sa pot na to, nag-iisa lang siya. Pero, dyan sa garden, meron pa rin ako. Si ating Big Roy. Sunod naman, ito naman si Red Anyamani. So, dito ko pa lang siya nala, hindi ko pa siya nalilipat sa pot. Saka meron pa rin akong iba sa garden. Uh, medyo maliliit pa rin din. So, ito ang ating si Red Anyamani. Sunod naman ay itong si Pink Valentine. Ito. Ito siya. So, kailangan ko na siyang i-cut. Tapos, may baby na rin siya dito. Medyo leggy na siya, kaya tumutuwad na. So, ito si ating Pink Valentine. Tapos, ito naman yung pinakamadaling palaguin. Pinakamabilis din magsaha. Itong si ating Red Cochin. So, meron na rin akong ilang pot sa garden. Bali, napa-babies ko na sila. Tapos, ito, itong ano na to, bagong tubo. Ganda ng mutation niya. Itong isang dahon, no? Nag-pure na red. So, ito si ating Red Cochin. So, ito. Ito yung ating mga varieties ng aglonema na maswerte daw ngayong taon. Pero sabi din naman na kahit na kung wala naman kayong mga gantong varieties, kung wala nang may mga red, saka ng mga may white, aba, kahit na ano naman daw varieties ng aglonema ay swerte ngayong taon. So, disclaimer lang din, hindi ako expert. Ito ay ayon lamang sa aking mga na-research at mga nabasa. At saka isa pa, uh, minsan wag lang din natin iasa yung swerte sa mga bagay-bagay na alam natin nakakahatak ng swerte. Kailangan pa rin natin haluan na. Kailangan pa rin natin parating samahan ng dasal, pasasalamat kay Lord, at saka lagi, syempre, lagi natin samahan ng sipag at tiyaga para umasenso tayo sa buhay. So, yun lang mga keikis. Uh, that's it for uh, today's video. Sana kahit papano nag-enjoy kayo, may natutunan kayo. At saka nga pala, don't forget to like, share, and subscribe para updated pa kayo sa mga susunod nating video. So, yun lang for today's video mga keikis. Thank you for watching!